Pakiilaw yan dalawang ghost ball na yan. Laruin nyo lang yan kung may nakatira dito. Kasi may nararamdaman ako eh. So, ngayon pinuntahan ko ng Martes ito. Antayin natin kung meron. Yan. Maliit lang naman siya, hindi naman siya kalakihan. Kaso nga lang legit na may nararamdaman ako dito. Legit talaga, may nararamdaman ako. Ayan, ayaw magparamdam dito, mga friends. Nilagay ko dito sa aparador na to. Ayaw niya magparamdam. Ngayon, bababa tayo, subukan natin sa baba. Kasi kanina parang may tao. Parang may ano. Nakakatakot nga lang eh. Kasi marupok na yung mga sahig. Ayan. Marupok na kasi. Ayan. Siguro nakita nyo. Ito yung terrace. Ang dami na rin kalat. O, bababa na po ako. Bababa na po ako, ha. Sana po magparamdam kayo. Maglalagay tayo dito. Dito. Ayan yung CR. Ayan, ang rupok na oh. Mga friends. Kaya nakakatakot na sa taas.
Mag-ano tayo dito mga friends. Maglagay tayo ng ghost ball. Kung magpaparamdam sila. Yan. Ayan. Ito yung ano. Hindi mabuksan eh. Matigas. Mga friends. Yan. Ito yung ano, tambakan ng, di ba sinabi ko sa inyo, tambakan ng kahoy. Wala nagparamdam. Martes ngayon. Dapat ngayon, magpaparamdam sila. Kahit magpaparamdam, hindi na sila magpakita. Pero yung ghost ball natin, ayaw umilaw. Hindi ko alam kung bakit. Giba na oh. Giba na yung ano. Wala na rin mga dingding. Magantay tayo ng 5 minutes or 10 minutes. Kung meron man nakatira dito, pwede ba kayo magparamdam? Hindi po ako nanggagambala sa inyo. Gusto ko lang po mag-vlog. Pwede po ba? Ang ganda pa naman ng ano, hagdanan. Matibay yan eh. Matibay. Matibay yung hagdanan. Galing na tayo sa taas. Dapat naka-open yan. Wala siyang ano eh, oh. Tingnan niyo mga friends. Wala siyang dingding. Diba? Dapat yung hangin nakakapasok. Yan.
Ang init, grabe. Ito yung ghost ball natin, oh. Spirit ball yan. Wala, walang umiilaw. Walang nagpaparamdam. Kahit sa taas, walang nagpaparamdam. Pwede ba kayo magparamdam kung nandito kayo? Pailawin yung ghost ball or spirit ball na yan. Kung nandito kayo ngayon, kasi Martes eh. Lalabas na po ako. Ayaw nyo magparamdam sa akin. Okay lang po. Pero ako, nagbablog lang po. Hindi ko po kayo ginagambala. Nagbablog lang po ako. Maraming marami pong salamat sa inyo. Thank you so much po. Lalabas na tayo, mga friends. Ayan. Ito yung puno. Pero wala nagparamdam sa atin. Maingay ang yero. Ayan. Wala po sa atin nagparamdam. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa channel ko. God bless. Maraming salamat po.